Sir, Oliver! Oliver, nak!
Nay.
Nak, natatandaan mo nung bata ka pa. Lagi ko sinasabi sa'yo, makikilala mo ang tunay mong pamilya. <laughs> Ito na yung araw na ito. Si Sir Eduardo.
Tagal ko pong hinintay itong oras na to. Lo, salamat po sa Diyos dahil pinagtagpo niya ho tayo.
Sir, para makasiguro po tayo na siya po talaga apo nyo, mas mabuti po magpa-DNA test po kayong dalawa.
I agree, sir. Ako na po asikaso.
Open mouth po. Okay. Thank you. Pangalan po.
Eduardo Malaki.
Tapos kayo po, sir, buong pangalan po.
Oliver ho.
Apelyido po.
Malaki din ho.
Sir, ito na yung resulta ng DNA niyo.
It's a match. Ikaw talaga ang apo ko. Wala nang makakapaghiwalay sa atin.
Maraming salamat.
At yun nga ang buong kwento kung paano ko nahanap at nakumpirma na si Oliver talaga ang aking apo.
Sir, nakakatawa naman pala yung pagkikita nyo. Akalain nyo yung 25 years na nakaraan pero parang konektado pa rin kayo sa isa't isa.
Eh, mahal eh. Magkadugo sila eh.
Kuya, okay ka lang?
Kaya malaki-malaki ang pasasalamat ko sa inyo ni Eileen, Guada. Dahil kayo ang naging dahilan para ma-reunite kami ng apo ko.
Masayang masaya ako para sa inyo. Pero aaminin ko, medyo nalulungkot din ako kasi hindi ko na masyadong makakasama itong anak-anakan ko. Mag-isa pa naman ako sa buhay. Pero ayos lang. Ang mahalaga, magkasama na kayong dalawa ni Oliver.
Guada, eh hahayaan ba naman kitang mag-isa? Malaki nga ang utang na loob ko sa inyo ni Eileen eh. Kaya bilang ganti dahil sa pagkupkup ninyo sa apo ko, eh imbitahin na rin kitang tumira dito sa bahay. Kasama namin lahat.
Talaga po. Salamat po, Sir Eduardo. Maraming maraming salamat.
Tay, sabi ko naman sa'yo eh, hindi tayo mapaghihiwalay.
Dahil yan sa kabutihang loob ni Sir Eduardo. Ako, sir, pangako ko sa inyo, magiging tapat po ako sa inyo. Pagsisilbihan ko kayo at gagawin ko ang lahat para makabawi ako sa kasalanan ko sa inyo.
Swelto na kayo ni Eileen, Guada. Eh, naintindihan ko naman kung bakit hindi niyo binalik sa akin ang apo ko eh. Ang mahalaga, magkakasama na tayong lahat. Kaya kunin mo na at dalhin ang mga gamit dito nang makalipat na. A very, very special day for all of us. Dahil mula sa araw na ito, we are now officially one big happy family.
Thank you, Lo.
Huwag mong kalilimutan, tumitibay ka sa mga pasakit.